Kinondena ng mga senador ang nangyaring banggaan.
Giit nila maghain ng demanda at bayaran ng danyos ang mga biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sa hustisya, no, na hinahanap ng
Galit na galit si Senate President Juan Miguel Zubiri sa nangyaring pagbangga sa bangka ng mga mangingisdang Pinoy malapit sa Bajo de Masinloc na ikinamatay ng tatlo nating kababayan.
Parang hit and run incident yan eh. Even homicide charges can be filed if there was clear neglect on their part na alam na nila na binunggo nila yung barko, ay yung uh, fishing vessel, uh, tapos lumubog, hindi nila tinulungan, pinabayaan. Kung may clear intent na gawin yon, that of course, charges of homicide can be filed against the, the ship captain and the uh, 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 ship uh, mates.
Dapat aniyang maghain ng reklamo sa local court dahil pasok sa exclusive economic zone ang pinangyarihan ng banggaan. Philippine Coast Guard ang dapat maghain laban sa nakabanggang foreign vessel. Pwede rin daw humingi ng danyo sa international court para sa pamilya ng mga biktima. Dahil sa mga ganitong aksidente sa ating katubigan, kumbinsido ang mga senador dapat daw talagang dagdagan ang pondo ng Philippine Coast Guard para mapaigting ang kanilang presensya sa ating mga karagatan. Kailangan din daw makabili ng P C G ng malalaking patrol ships para agad silang makaresponde at makarescue sakaling may mga ilangan ng tulong, mangingisda man o mga individual. Si Senator Francis Tolentino naman isinusulong na palakasin ng P N P Maritime Command. Malaki daw kasi may tutulong nito sa gagawing investigasyon ng P C G sa nangyaring banggaan. Malaki rin daw ang papel ng P N P Maritime Group sa pagbabantay sa ating territorial waters.
If there is a, a unit here which would require a bigger capital outlay, it is the P N P Maritime Command. They enforce navigation laws. They enforce fishing regulations. They enforce pollution control laws.
Inutos din ni Tolentino na gawan ng hiwalay na headquarters ang P N P Maritime Group at ilagay sa Zambales o Palawan malapit sa West Philippine Sea. Sa ngayon kasi ay nasa Camp Crame ang kanilang opisina. Ayon kay P N P Chief Benjamin Acorda, sa ngayon may naka-allocate na two hundred twenty-four million peso budget para sa Maritime Command. Kasama na dito ang pambili ng walong high-speed boats at maintenance ng one hundred thirty-five rubber boats at tactical watercrafts. Samantala, kinundena rin ni na Senadora Grace Poe at Risa Hontiveros ang pangihit and run sa nasabing Filipino fishing vessel. Sabi naman ni Senator Jinggoy Estrada, dapat malaman kung aksidente ba ito o may talagang pagkukulang. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.